Ano pangalan ng BF mo?
Mga apo, gusto niyo bang kwentuhan ko na lang kayo? Opo! O sige, itong kwentong ito ay pinamagatang sa tahanan ng isang sugarol. Isang araw.
Anak, pwede ba kitang makausap?
Ano po ba yun?
Napagdesisyonan ko kasi ipakasal ka sa isang negosyanteng mayaman.
Ano po? Eh, hindi ko naman kilala yun eh.
Para masigurado ko ang kinabukasan mo.
15 years old pa lang po ako.
Pero anak, gusto ko na magkaapo.
Nay, ayoko po.
Hindi mo ba talaga ako mapagbibigyan?
Pasensya na po pero hindi... Ayoko po talaga, Nay.
Basta kailangan niyo makasal sa lalong madaling panahon. Basta, lalayo.
Ano? Nay! Ba't mo ako iniwan, Nay?
Yan siya, patay na siya.
Nay!
Wala ka nang magagawa.
Bakit mo ako iniwan, Nay? Ligo, ligo. Anak! Huwag mong basahin si nanay! Mamaya ka na maliligo, ha? Huwag kang makulit! Nay, tapos ka na po ba maglaba?
Oo.
Pwede ko na po ba yung sampay? Sige, sige. Sige po. Ingat ka, ha? Sige po. Halika dito, maligo ka na. Opo. Ay. Halika na, ni.
Oh, anak, mag-ingat ka din sa pagsasampay mo. Baka mahulog ka. Opo. Nay! Oh, nakatapos ka na po bang magluto ng hapunan? Baka dumating na naman po si Itay. Magalit at bugbugin na naman tayo noon. Oo nga. Sige, sige, sandali lang. Ayos ko lang to. Magandang hapon. Andiyan ba yung nanay mo? Ay, nandito po. Nay! Oh! Naghahanap po sa inyo. Hindi ko po kilala eh. Ay! Manalo ka!
May nagkwento sa akin, bakla.
Sa bahay namin ah! Oh, kamusta na ba?
Mukhang mabuti ka.
Ay, ito, buhay. Sobrang hirap. Binubugbog nga kami ng asawa ko. Halos lagi-lagi pa. Nay, dito na ako. Ay! Ano ko nga pala? Ilan na ba yung anak mo? Pangalawa to. Ito, buntis na naman. Manganganak na ulit. Sige anak, dun ka muna. Ayun, simula nung namatay si nanay, ginastos niya na lahat ng mga manahan namin, kaya ito, naghihirap kami.
Alam mo, kaya mo yan, Mare.
Thank you, Mare.
Sige, mauna na din ako, Mare.
Sige, sige. Salamat sa pagpunta.
Pare, yun na pala yung bahay nyo. Pare, uwi ka pare. Uwi ka na.
Pare, mauna na ako sa inyo.
Mauna na lang kami. Mauna na kami ah.
Oh, ayo, ano ginagawa mo dyan? Gusto mo ba dalawin na ng hari ng
Sasampay na po ako, Itay.
Lintik, gabi na! Wala pa rin ulam!
Sandali, ito na. Inaayos ko na.
Yung tubig kong pampaligo, nakahanda na ba?
Sandali lang, kunin ko lang.
Yung niluluto mo, nasusunog na!
Ito na, ito na.
Pagkain ba to?
Niluto ko naman na ng maayos ah. Amay, ayaw, aalis ka na naman ba?
Ano? Hindi!
Kailangan ko kasi ng 20 dolyar. Nag-order kasi ako ng dalawang tray ng itlog kay King. Malapit na akong manganak at kailangan kong mayroon man lang maihanda.
Hindi, hindi. Sino may sabi sa'yo bumili ka ng masarap na pagkain kung wala kang pera? Kung kaya mong mag-order, bakit hindi mo kayang bayaran?
Mali ayo! Aray!
Manganganak na ata ako.
Pare, tira na.
Hoy, mare!
Ama ni Ayo!
Oo. Oh, Pikachu, ayan, si Pikachu.
Manganganak na ako!
Sandali lang!
Oh, tira na, tira. Oh, tira.
Hindi ko na kaya!
Ano si Bulbasaur?
Ama ni Ayo!
Pare, patahimikin mo na asawa mo.
Mamaya na, maganda na yung bara ko eh.
Manganganak na ako!
Oh, bull, bull, bull. Ano, Bulbasaur?
Ama ni Ayo!
Mo!
Tara na nga!
Pikachu, si Bulbasaur. Laki ito. Puti red. Si Bulbasaur.
Yung anak ko. Nay! Oh, anak! Pupunta na sa hospital ang nanay, manganganak na ako. Doon muna kayo. Alagaan mo yung kapatid mo. Sige na, sige na. Sige po.
Mga po, napakinggan niyo bang mabuti ang kwento ko? O kaya kayo, pag mag-aasawa kayo, kikilalanin niyo muna itong mabuti. O sige, matulog na kayo.
The way you move is like a full-on rainstorm, and I'm a house of cards. You're the kind of reckless that you send me running, but I kinda know that I won't get far. And you stood there in front of me, just close enough to touch, close enough to hope you couldn't see what I was thinking of.
What time is it where you are? I miss you more than anything. I'm back at home, you feel so far. Waiting for the phone to ring. It's getting lonely living upside down. I don't even wanna be in this town. Trying to figure out the time zones making me crazy. You say good morning when it's midnight. Going out of my head alone in this bed. I wake up to your sunset and it's driving me mad. I miss you so bad, and my heart, heart, heart is so jet lagged. Heart, heart, heart is so jet lagged. Heart, heart, heart is so jet lagged. It's so jet lagged. What time is it where you are? 5 more days and I'll be home. I keep your picture in my car. I hate the thought of you alone. I've been keeping busy all the time, just to try to keep you off my mind. Trying to figure out the time zones making me crazy. You say good morning when it's midnight. Going out of my head alone in this bed. I wake up to your sunset and it's driving me mad. I miss you so bad, and my heart, heart, heart is so jet lagged. Heart, heart, heart is so jet lagged. Heart, heart, heart is so jet lagged. It's so jet lagged.
Ay!
I miss you so bad. Miss you so bad. I miss you so bad. Miss you so bad. I wanna share your horizon. Miss you so bad. See the same sunrise. Miss you so bad. Until the hour To when you were holding morning when it's midnight, going out of my head alone in this bed. I wake up to your sunset and it's driving me mad. I miss when you say good morning, but it's midnight, going out of my head alone in this bed. I wake up to your sunset and it's driving me mad. I miss you so bad. My heart is so jet lagged. Heart is so jet lagged. Heart is so jet lagged. So jet lagged.